Hello hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this your guest Mama sa Greek Channel, a faith healer also Matarger. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is um a weekly gabay for the month of August eighth hanggang August fourteen for the sign of for the sign of Cancer. So Cancer, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Cancerian ng ating mga kagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain po kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is the messages advising ng ating angel spirit for this sign of Cancerian. So let's see and watch this. Angel Spirit, please give me information po. Ano kayang gusto sabihin sa inyo ng ating mga baraha? Tutuklasin at bubulabugin natin, Angel Spirit, please give me information po. So there's an Eight of Pentacles. Just focus. Na mag-focus ka sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Na huwag mong hayaan madistract ka ng nino man. So kailangan mag-focus ka sa ginagawa mo, continue what you're doing. So dapat alam mo sa sarili mo yung priorities mo, no? Huwag ka magpapalinlang, no? Huwag ka magpapagulo. Mag-focus ka na ba talagang goals mo. Yun ang tutukan mo. And there's a Knight of Wands, so something resilient. So kailangan magtiyaga ka, no? Sa lahat ng mga bagay na gusto mong gawin. No? Kailangan na magpatuloy ka sa iyong pangarap, magpursige ka sa ginagawa mo. Nine of Cups, something pagtsatsaga, no? Parang sinasabi dito, na continue what you're doing, wala ka man makita na progreso sa ngayon. Pero ang sinasabi sa'yo dito, unti-unti mo nang masisila at makikita rin no ano naman yung bagay na uh, pagbabago na magaganap sa buhay mo. And there's a strength with the confidence. So, lakasan mo ng loob mo, i-boost yung confidence mo. So, alisin mo yung pag-alinlangan at takot mo na magsasucceed ka sa gagawin mo. And because there's something the sun with the fear positive outcome, so liliwanag sa'yo lahat, na makikita mo na yung magiging posibilidad, makikita mo na yung kalalabasan, makikita mo na yung bawat eksena o agenda dito. So, lahat ng bagay nito, binibigyan ka ng lakas ng loob at tapang, na harapin na naman yung bagay na kinakaharap mo sa ngayon. So magtatagumpay ka dyan, na kailangan positibo. No, alisin niyo yung pag-aalilangan sa sarili mo. And there's a chariot with an action and movement. So magkakaroon din ng changes and development sa situations mo. No, don't lose hope. So sinasabi dito, malapit na. Hindi mo malang maki, hindi mo man makita ang mga um, pagbabago, hindi mo man makita yung um, uh, mga development sa ngayon, but definitely guys, nasa tamang direction ka. And there's a Page of Wands by good news at may magandang balita na paparating para sa iyo. May magandang impormasyon na ibibigay sa iyo dito. And the Eight of Pentacles, surface with a star card, something healing recovery. Some of you guys, no, talagang unti-unti nang hihilom. Ano man yung bagay na pinagdaanan mo. Ano man yung bagay na naranasan mo. Basta tuloy-tuloy mo na yung ginagawa mo. Magtiyaga ka lang dyan, may pag-asa na muling baka mamamayagpag, na magtatagumpay. And there's a wish coming through. And there's a the King of Swords, stop the pattern, putulin mo. Ano man yung bagay na alam mong hindi nagsiserve sa'yo. Yung mga bagay na alam mong hindi nakakatulong, no, sa ginagawa mo. Na magtiyaga ka lang. Then of course, ta- sa tamang proseso ka. No? Yung sistemang bagay na ginagawa mo ay maaaring uh, makakatulong for you. So, kailangan mo lang um, matuto tayong maging mahinahon. Hindi mo man makita yung mga um, pinaghirapan mo sa ngayon, pero at least you're building with a framework, not to, um, to lead you a successful no, situations or something um, person. And of course, there's something the Queen of Wands by confidence. So, kailangan mo ang loob mo, maging matapang ka. No? Maging malakas ang um, loob mo sa lahat ng bagay. Hindi ka dapat um, kainin ng pangamba na takot sa posibilidad na mangyari sa hinaharap. No? Kailangan na um, i-boost mo yung kumpiyansa na to. And of course, and of course, fighting spirit at the same time. There's something that two wands. Now there's a choices. I did so Pentacles, sorry. Now there's a choices and of course, um, uh, timbangin mo yung mga bagay lang na makakatulong sa'yo. Yun lang. Na kaya kailangan na, um, sinasabi dito, maging malakas ang loob mo na harapin ano man yung bagay na nangyari sa ngayon. Alam, kumbaga, bigyan mo ng importansya yung mga ibinibigay or uh, mga, nara- mga nararating or nakakamit mo sa ngayon. Timbangin mo lang. And of course, there's something, the Knight of Swords. Some of you nagkakaroon ka ng sleepless anxiety, so kailangan mo makawala dyan. Now, there's a movement and action. Kailangan mo mag-take ng action. Kala mo na-stress ka na, libangin mo yung sarili mo. Now, huwag ka mag-stick dyan sa situations na yan. And of course, there's something, the Nine of Pentacles, there's a blossoming. Some of you may paglago talaga at may magandang balita, no? May magandang balita para gumanda na ang takbo ng sitwasyon mo. No, at uh, may potential para maging malago, maging masagana ang iyong buhay. And of course, there's something, the Six of Swords with the transition. Unti-unti ka rin makakalaya sa hindi maganda sitwasyon. No, unti-unti ka na nga makakalaya diyan kasi kailangan mo lang mag-focus sa ginagawa mo. Huwag kang uh, huwag kang patatalo, no, ng takot at pangamba.
And because there's something, guys, with um, Two of Wands by choices, ito yung kailangan mo piliin lang yung mga bagay na alam mong nag-serve, no? Alam mong nakakatulong sa tamang proseso mo, no? Nakakatulong sa journey mo. And there's a Seven of Wands, protection mo at pangalagaan mo yung sarili mo laban sa sarili mo. So, kumbaga, ang nangyayari kasi dito, no, na natatakot ka, nangangamba ka, kaya naduduwag kang gawin yung bagay na to. So, parang natatakot ka for disappointment, natatakot ka na magkamali, mabigo. So, yung mga failure and of course mistake, it's something you build for a framework, no? Kumbaga, paraan yun para hubugin ka, na para palaguin, palakasin ka. So, bakit ka matatakot, no? Na parang hinuhubog mo o pinalalago mo yung sarili mo para maging malakas, no? At matibay sa mga susunod na eksena. No? Ay, kumbaga, sinasabi dito na yung mga bagay na nangyari sa'yo is sa something sandata mo yan, no? Para sa lahat ng dagok mang, mangyayari pa sa'yo, hindi ka na matatakot. And there's a Nine of Pentacles, maging secure, no? Maging um, practical ka lang sa bagay na gagawin mo. No, lalo, lalo na sa tatanggapin mo din. No, kailangan timbangin mo, alamin mo yung magiging posibilidad, no? With a positive, uh, um, positive thoughts, no? Kailangan na positibo yung kaisipan mo sa mga bagay-bagay. Iwasan mo na maghatak ng nega. And there's a negative ones with a past communication and past moment. Magkakaroon ng changes sa development so, sa situations mo. So, talagang makakaramdam at makikita mo na na yung mga pagbabago na to. Alisin mo lang yung takot na yan. Alisin mo yung pangamba na yan. Kasi yan yung bagay na maghihila sa'yo para hindi ka mag-succeed. Dahil nat dahil nag- natatakot kang gawin yung bagay na maaaring um, dumating sa punto na ma maaaring magkamali ka, mabigo ka, gano'n. Kumbaga, isang bagay na kailangan lakasan ng loob mo. Some of you guys, pag naging malakas ang loob mo, dadami yung transactions, dadami yung communications, no, with other person at the same time, with the socialize, na maaaring meron ka pang part dito na nasa comfort zone ka, na maaaring introvert ka nga, diba? Kumbaga, kailangan, guys, no, huwag kang matakot makihalubilo, huwag kang matakot matuto sa mga taong nakakasalamuha mo. Kapag may mga tao na alam mong hindi na nakakatulong, nakakasira ng iyong mental health, so kailangan mo dumistansya, no? And there's an Ace of Pentacles with a big shot and big money coming in. May may laking pera papa, paparating, kaya may good news eh. Kaya there's a potential for abundance. May malaking pera na may malaking uh, biyaya na maaaring ibigay sa'yo. Nasa sa'yo yan kung, um, kung gagawin mo yung bagay na dapat mong gawin. No? Kung um, hahayaan mo yung sarili mong matuto. No? Sa bawat pagkakadapa, may sugat at may pilat ng nakaraan na maaaring magsilbing kalakasan mo. No, syempre kapag na, na, nasugatan at na Nasaktan ka, di ba? Matututo ka. Alangan naman at there's something na syunga ka for the second time around. Hindi ganon. Kailangan matuto ka sa mga bagay na nangyayari, no? Sa mga bagay na um, pinagdaanan mo. So let's see what is additional messages for the outcome. So there's a Queen of Swords with a clear boundaries. Linisin mo, no? Yung mga nasa paligid mo, no? From a toxic environment, from toxic people. So kailangan, no, limitahan mo yung mga taong um, pakikisamahan mo. Matuto kang um, makibagay o makibasa, no? Basahin mo yung mga taong uh, kumbaga makakausap o mga makakasalamuha mo, ganun. Kumbaga, hindi ka dapat takot na matuto, hindi ka takot na um, uh, makilala yung mga tao sa paligid mo. Kapag alam mo itong tao na ito is very toxic, distansya. Na kung itong tao na to ay makakatulong sa'yo, oh, 'di ba? Mas maganda makipag-collaborate ka sa kanya kasi diyan ka lalago. No? Hindi pwedeng natakot, na tuluyan ka natatakot hanggang sa hindi mo na um, binigyan yung chance yung sarili mo na mas lalong lumago, no? Meron ka, yung distansya na sinasabi dito na handa kang makilala, no, yung mga tao sa paligid mo. Pero once na makilala mo na dumistansya ka na kapag ito ay negative or toxic, ganun po yung sinasabi ko. No? So, and of course, there's something, guys, with um the Eight of Wands. So there's some, uh, the Eight of Cups, something na moving forward. Some of you makaka-move on ka na, no? Makakawala ka na sa situations na yan, na malalaman mo ng kahalagahan lahat ng bagay-bagay. And of course, there's something the Emperor, be mature enough and being grounded. Protection mo yung sarili mo. Nakikita mo to. Na, nakikita mo yan, na parang you are also protected. No, protection mo yung sarili mo laban sa mga nasa paligid mo. Na tinitignan mo yung nasa harapan mo, doon ka magfo-focus kung saan ka gaganda ang sitwasyon. Hindi mo kailangan ng brainwash, hindi mo kailangan ng mga bubuyo or mga bullies na mga taong sisira ng iyong mental health. Diba? Dumistansya ka. And there's something the Five of Cups. May mga disappointment, hindi mawawala yan. Pero kailangan matuto tayong tumanggap ng mga disappointment. Diba? Kumbaga may mga kabiguan sa buhay tayo na hindi man nagsasucceed sa ngayon, malay mo sa mga susunod na, na eksena, ikaw na, no? Yung nasa chapter na yon. Ikaw na yung magsasucceed, ikaw na magtatagumpay. Diba? And of course, there's something the Empress card for rebirth. No? Ibabalik yung sigla, ganda ng iyong pagkatao, ng iyong sarili, na maaaring kailangan mo mahalin na talaga ang iyong sarili mo. Masyado mo na rin na pinipressure yung sarili mo sa lahat ng bagay. Don't please anyone to love you and to accept who you are. Na kailangan mo lang tanggapin kung ano man yung bagay na meron ka, even your flaws. No? Yung mga bagay na wala sa'yo, yun yung kailangan mo i-embrace. No? Tanggapin. Ano, enhance pa at the same time, yung mga bagay na kung saan ka lalago. Hindi mo kailangan pagsiksikan yung sarili mo sa mga tao na yan. Bagkus, kailangan mo ng boundaries. Diba? And because there's something the Five of Pentacles. Some of you, kaya ka nakakaranas sa financial loss or financial crisis that because of negative environment. No? Kaya of course, um, yung natatakot ka. No, isa to sa bagay na nagbibigay ng um, Pagbagal ng pasok ng pera ay yung natatakot kang sumubok. No, you have a potential for abundance at may magandang balita at may malaking pera paparating. Pero bakit parang nata- nauudlot? That because of your um own shadow, no? Own fear, no? Yung sariling multo mo. Yun yung kailangan labanan mo. No, kailangan na matuto tayong tumanggap ng disappointment at marunong tayong tumanggap ng rejection. Kapag itong mga tao na to, hindi siya makakabuti sa'yo, dumistansya at pakawalan, lumayo. Itong tao na to makakabuti, just embrace, no? Yung tao na yan, no? And of course, papasukin mo siya hanggang sa uh, mag-grow kayo together, ganon. Kailangan mong, um, kumbaga kilalanin yung mga taong papapasukin mo sa buhay mo. Huwag masyadong transparency. Magkaroon ng privacy kahit papaano. So guys, let's see what is additional messages tayo for finances and career, career and love life at kalusugan. Let's watch this. Okay guys, so welcome back to my channel. So nandito na tayo now for finances and career, love life at kalusugan. So sinasabi nila, dahan-dahanin yung pagsasalita, no? Sige, dadahan-dahanin natin pero tatagal tayo. Diba? Masyado ko lang binubuod ng buo yung, yung ano, yung message sa inyo. Kaya, kaila, kaya nga lang, no, pag pinabagal natin yung ating mga um, sinasabi, mas lalo tayong tatagal. Okay, pagdating sa finance and career, and there's a Seven of Cups. Now, pagdating sa finances, guys, um, sinasabi dito na um, there's something opportunity coming in. Maraming opportunities, maraming darating. Kailangan pumili ka. Now, you're also multitasker. Marami kang bagay na kayang gawin. Marami kang bagay na gustong gawin. O kaya kailangan mo lang piliin lang yung mga bagay na makakatulong at magiging priorities mo. No, yung mamamanage mo at makokontrol mo na maayos. And because there's something, the judgment for a wake-up call. Pinapaalalahanan ka lang ng you need to pay attention. No, kasi may mga bagay dyan sa paligid mo na napapabayaan mo. No, nakakalimutan mo. And there's a high priestess, there's a something hidden agenda or hidden enemies. Maraming misteryo sa likod nito. Marami ka pang bagay na dapat pang matuklasan pagdating sa finances mo. And because there's something that King of Pentacles, maging secure at practical ka sa kung ano man yung bagay na meron ka. Napangalagaan mo, proteksyonan mo dahil may mga tao sa paligid mo na nakasubaybay lang mang sa'yo. Na kaya pinapaalalahanan ka, you need to pay attention, na piliin mo lang yung mga bagay na alam mong kakayanin mo, yung mga bagay na alam mo mama, ma-manage mo na maayos. There's a Three of Cups for a lot of celebration coming in. Maraming mga celebration na magaganap or there's an happiness and kailangan mo rin enjoyin yan moment na yan, no? And there's a Nine of Cups, maraming offer na paparating pagdating sa finances. So marami talagang um, darating sa'yo. There's a promotion, proposal, no? Maraming offer na maaaring magdala sa'yo, no? Ng um, higher goals. Parang gano'n, parang dadaling ka sa kung saan ka, um, kung saan makakabuti sa'yo o yung matagal mo nang hinihiling or matagal mo na gusto makamit. So pagdating naman tayo sa love life, there's a Three of Wands. So there's something that waited for, so waited for a ship, no? Ano man yung hinihintay mo, there's a possible na dumating na. So tao man to, no, or bagay. So may, kung may hinihintay kayo na person mo, maaaring dumating na, makuha nyo na. And because there's something the Hangman. So there's something stuck. No, you're feeling um, imprisonment. So pagdating sa relasyon, kailangan nyo baguhin yung perspective nyo. Ayusin niyo yung attitude and discipline, no? And there's a the Hermit card, the answer you need this year. So binibigyan ng kasagutan sa matagal nyo ng tanong, no? Kailangan nyo makawala, makalaya dyan sa kinakatakutan nyo. At the same time, guys, kailangan open kayo and transparent kayo sa isa't isa, ha? And there's a temper with a perfect time. Matuto tayong kumalma. Huwag kang magmadali, no? Huwag kang, um, huwag mong uh, madaliin yung bagay-bagay pagdating sa relasyon. Kilalanin mo, unawain mo. And the Hermit card is something the answer you need this year. Binibigyan ka ng kasagutan. Kailangan mo baguhin ang iyong ang kaugalian, no? And there's a Ten of Wands. Some of you may nagbibigay pabigat, obligasyon o responsibilidad, no, sa inyong relasyon. There's an Eight of Swords with a lot of toxic and negativities around you. Some of you, there's something breadwinner dito or provider with your families na nakakaapekto sa inyong relasyon. So let's see, pagdating sa kalusugan, there's something the Four of Cups. Just reevaluate or analyze na may mga bagay na kailangan pag-isipan. Klaruhin at liwanagin. No, linawin mo yung mga bagay lang na makakatulong sa'yo. Yung mga bagay na alam mong magsiserve sa'yo. Pagdating sa kalusugan, umiwas ka sa mga bagay-bagay na mga bigay ha, yung mga pagkain na galing sa ibang tao. No? Da, mas maganda yung secure ka sa sarili mo. And there's an Queen of Cups emotional healing. So pagdating sa emotion, there's something emotional intelligent. Magiging mas matalino ka pagdating sa emosyon. Ibig sabihin, hindi ka na padadala ng tensyon. Hindi ka na, hindi ka na padadala ng um, drama, ganon, lungkot. And there's a Six of Wands for victory is yours. So pagdating sa kalusugan mo, gaganda ng iyong kalusugan. No, at uh, magtitiwala ka sa ating Poong Maykapal. Ano man yung bagay na, na nararanasan at nararamdaman mo sa ngayon ay may ibig sabihin yan at may magandang kahulugan. There's a Six of Cups. Something na uh, past person or there's a remnants, no? Meron bagay na nagbibigay stress sa'yo dito, lalo-lalo na yung mga nakaraan. Or may mga kabiguang ka about sa nakaraan na hanggang ngayon bit-bit mo pa. Some of you nagkaroon ng trust issue dito na nagbibigay stress sa'yo. And there's a Page of Pentacles, maaaring naloko ka, no? Nabudol ka pagdating sa pera. So maging wise ka na this time para hindi ka, um, hindi nagkakaroon ng problema pagdating sa mental and physical health. Kasi kapag stress ka, maraming dala-dala po yan. No? Sumasakit ang katawan mo, maraming bagay na kumikirot yung utak mo, maraming bagay na na apektado, no, pag stress po ang isang tao. So let's see with the magical fairy messages, advices, and of course, a pick a card, yes or no.
So guys, let's see. No, um, alamin natin, no, ano pang magiging sagot sa tanong mo with a pick a card, yes or no. Pwede ka magtanong pala. No, kung bago ka sa channel ko, pick a card, yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot dyan within one, two, or three. Pag nakapili ka na ng magiging sagot sa tanong mo, comment down below kung ano number na pili mo. Malalaman mo ang sagot sa dulo ng reading na to. Maraming salamat pala sa mga nag-share ng aking video sa anumang uri ng social media platforms, no? Maraming din salamat sa, sa mga bagong subscribers, followers natin dyan. No, maraming salamat po. So guys, let's see what is additional messages, advices. So let's watch this. Okay guys, we're back. So let's see what is the magic of her messages. With the magic of her messages represent what? Daughter. Some of you, no, nag-iisa kang anak ng babae o may anak kang babae dito. And there's a winter, guys. Now, there's a winter season. Maaring the answer you need this coming now from a winter season. And there's a summer. Oh, there's a winter and summer. So, some of you know, this, um, this is a gateway for you to answer um, to all your questions. Now, masasagot yan, it's either winter season or summer season. So, let's see what is the yin and yang oracle card. Represent with the facade. So, may mga nagbabalat kayo. Na mag-ingat kayo dito, there's something into store. Huwag kang matali, huwag kang maniwala basta-basta sa mga matalinahagang salita. No, baka mabudol ka. And there's a comfort zone, see? So, kailangan mo makawala sa comfort zone mo, sa mga bagay na kinakatakutan mo. Sa mga bagay na, na nangangamba, natatakot ka. So, kailangan matuto tayong harapin yan. What is the synchronicities represent what? For synchronicities represent what? Represent, guys, with a silence. So, kailangan maging tikom bibig, tahimik sa mga plano. Sa lahat ng bagay na gusto mong gawin, kailangan tuloy-tuloy ka lang. Now, there's a protecting love. Na pinoproteksyonan ng pag-ibig, pagmamahal, relasyon. So, let's see what is the romance angel for a Mystic Love Oracle deck. So, there's something in love. Oh, strong affection. So, there's something, a magnetic attraction or strong connection dito or uh, talaga na about sa pag-ibig o relasyon. Talaga may kinalaman about sa relationship. Now, what is Archangel Michael? Messages? Innocence. See, maraming bagay na inosente ka pa. Marami ka pang hindi lubos na nauunawaan sa ngayon sa nangyayari sa buhay mo. No, wala ka man nakikitang um, uh, meaningful progress, no? Mga pagbabago sa buhay mo sa ngayon, pero kailangan mo magtiwala. A Jesus loving quote said, "Whatsoever you shall ask the Father in my name, He will give it to you." So ano man yung bagay daw na dapat na nilalapit mo or hinihingi mo or um, tinatanong mo sa ating Poong Maykapal ay binibigay sa'yo, no? Yung kasagutan mismo sa harapan mo.
Ano man yung bagay na nilalapit mo sa kanya, ay maaaring ibigay niya na sa'yo lahat ng uh, kasagutan. What is the angel's number? Represent with a zero five zero five with an unexpected shift. I hide this number serve as a gentle nudge to pursue whatever interests you most. It's a possible that something could rock your boat, but you end up exactly where you belong, which could be in somebody's arms, your dream job, or abroad, et cetera. So there's a divine intervention. May paalala sa inyo ng ating gabay na may mga bagay na biglang magbabago, biglaang magaganap. No? Maraming challenges na hindi mo ina-expect na ganito pala, no, ka, ganito pala ikaw lalaruin ng eksena na hindi mo inaasahan. So there's a lot of surprises coming in. Ganun po siya, no? Nakakala mo yun na yun, oh, wala ka pa sa exciting part. Ganun yung sinasabi niya dito. And there's a wellness, no? See? Live a healthier lifestyle. So some of you guys, kailangan nyo ng exercise, no? Stretching, diet. At the same time, guys, um, yung masusustansya pagkain, no? Kailangan ng kumain ka ng um, pag may pag-iingat at pagmamahal sa sarili. And there's a clarifying for a love situation. So let's see. For a clarifying for a love situation, represented with the lightning strikes. No? Dismantle outdated ways of being to get fresh start. See? Itong bagay na to yung daan para um, para magising ka sa katotohanan. No, may mga bagay na um, kalmado pero bibiglain ka ng mga pagkakataon. Ganun, no? No, kumbaga may biglang pangitain, tapos bigla pa, biglang pagbabago na magaganap. Ganun po ang isang um, lightning strikes na bini, binabahagi dito, na magkakaroon ka ulit ng panibagong simula. There's a shadow work represent what? From the shadow work represent what? There's a deception. So, integrity, transparency, and trust. A slippery slope erodes trust, honesty foster connection, and authenticity. Diba? Kumbaga, sinasabi dito, kailangan magtiwala ka sa sarili mo at sa connection na meron kayo. No, maaaring may mga tao sa paligid mo na maaaring nililinlang, niloloko ka. Kailangan matuto tayong um, magkaroon ng boundaries at um, matuto tayong proteksyonan ng ating sarili laban sa mga tao na yan. No? So let's see what is a clarifying for a life situation. Parang sinasabi dito, no, maging tapat at maging totoo ka. Pagdating sa connection, hindi ka pwede magtago ng nararamdaman. No, kung itong bagay na to, hindi mo pwedeng kipkipin at uh, ano kasi itago. Kailangan na matuto tayong um, Ilabas ang ating nararamdaman. No, yung sinasabi na, um, kumbaga, introvert ka. So, kailangan extrovert ang atake mo. And of course, go, there's a go your own way. So, ikaw yung gagawa ng sarili mong daan, no? Trust your intuition and embrace individuality, paving your path with courage and authenticities. Diba? Magtiwala ka sa iyong gabay, no? Kailangan tanggapin mo ang mga mga pangyayari sa buhay mo at the same time yung sarili mo, no? Na hindi ka man katulad ng, ng iba, pero may sarili kang eksena, diba? Hindi mo kailangan um, makipagsabay, makipagpaligsahan, bagkus may sarili kang line, no? Para mag-succeed yan sa gusto mo mangyari. Basta encourage mo yung sarili mo na magtagumpay. Gawin mo yung inspiration ng ibang tao kung sila ay nagiging matagumpay sa ngayon. No, ganun yon. Kailangan matuto tayo maging masaya sa successful ng iba. And there is something what lies beneath with a hidden future. Kaya nga sinasabi dito, ikaw yung gagawa ng sarili mong daan. Ikaw yung gagawa ng sarili mong pamamaraan. What lies beneath with the hidden future? Recording. Announcement, expression, revealing. No, i-reveal sa'yo at ipapaalam sa'yo yung mga bagay na dapat mong nalaman or malaman, 'di ba? Kumbaga lahat ng bagay na to ay um, naka-record na. So, kailangan maging wise, maging matalino para hindi na nauulit-ulit. Now, there's a part of the light represent what? A part of the light represent what? There's a freedom, see? I realize that failures brings doubt and resentment, so I choose to embrace the sunshine. By staying positive, I find peace and open myself to the light within. Through this, I free myself from negativity and allow my inner radiance to guide me. Diba? Kumbaga, binibigyan ka ng kalayaan na gawin mo yung bagay na, na dapat mong gawin, na walang pag-aalinlangan na takot, no? Kailangan matuto tayong harapin na naman yung bagay na, na dumarating sa atin, no? In a positive way. So, kailangan positibo ka na matuto kayang palayain yung mga bagay na um, dumarating, no? Negativities man yan, kailangan matuto tayong i-turn into positive. Pakawalan nito at hayaan maganap ang posibleng mangyayari. So, let's see what is the pick a card, yes or no. Alamin natin magiging sagot sa tanong mo. So, guys, um, alamin na natin yan, guys. So, let's watch this. So, nandito na tayo sa huling chapter ng eksena natin with the pick a card, yes or no. Alamin na natin ang magiging sagot sa tanong mo. No? So, let's start na tayo with the number one. Kung sino yung nakapili na number one, ayun yung magiging sagot sa tanong mo. Number one, please, and there is a yes. Follow the guidance is that lead to the truth. No, gab, kumbaga sundin mo daw ang iyong mga gabay. No, dadaling ka sa mas makatotohanan ng pangyayari sa buhay mo. Magtiwala ka, there's a yes. And there's a yes with the number two, reach for high goals, success is near. No, ibig sabihin nito na makakamit mo na ang matagal mo nang inaasam at hinahangad, pangarap, napakalapit mo na para magtagumpay. No, malapit ka na sa rurok ng tagumpay. Number three, Now, there is a yes again. Reflection are true. Trust what you see. Magtiwala ka sa nakikita mo. Lahat ng bagay na mang gagawin mo, lahat ng bagay na uh, nakikita mo magre-reflect sa'yo. Kaya kailangan mag-ingat ka. Always being positive and just being optimistic. Na gawin mo to na positibo at may kalmado at masayang pamamaraan. So guys, this is um, ang weekly gabay for the month of August eight hanggang August fourteen for the sign of Cancer. So Cancer, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos. Update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain po kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat din po sa mga nag-share ng aking video sa anumang uri ng social media platforms. Maraming salamat po sa bagong mga subscribers, followers natin dyan, no? Maraming salamat po sa pagbisita sa aking channel. Maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush!